Walong iniwang patay ng pananalasa ng bagyong Opong sa Biliran.
Nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin.
Naminsala rin ang bagyo sa iba pang lugar sa Eastern Visayas.
Ipakulong mo lahat ng magnanakaw!
Matapos ang malakas at walang tigil na ulan na dala ng bagyong Opong, unti-unting tumaas ang tubig hanggang sa tuluyan na itong umapaw at umabot sa mga kalsada.
September twenty-six, it's around six A M in the morning. Gisulod og lawom na gyud kaayo ang tubig dinhi. Lawom kaayo nga mura na og dagat ang ang amoang lugar dinhi ah, sa Matag-ob. Tanaw ang kalsada. Oh, lapas na gyud siya. So tanawa ang mga kabaw diri. May gani kay ila na na-rescue daan. Ang kabaw nilang tatay Brad. Kung imo makita diri oh, kana siyang makita nimo diha mga humaya na diha nga wa na ani. Karon na pa ba kay maani ana? Hmm? Kita luoy kayo. So siya masulti nimo sa gabi eh. Kusog kayo di ba? Eh bawon pasagya mo ko. <laughs> Saday ka. <laughs> Amo atuon karon ang dili matabok nga lugar ang barangay Santo Rosario. Kay ingon sila tagahawak daw ang tubig, di ba? Oh, kita aga na oh. Nga unta ilahan tagaan og pagtagad niining ah, nahitabo nga kalamidad. Labo na diri sa amo ang lungsod sa Matag-ob. Kita na oh. Kana diyang nakita ninyo daghan pa nag mga humayan nga wala pa naani. Pero sa tan-aw nako murag wala na gyud hapa ni tanan. Dapay. Muni ang agi kagabi sa bagyo diri kutob ang tubig.
Sa dami ng bagyong nagdaan, tanong ng karamihan, bakit ngayon lang bumaha ng ganito kalalim?
Tanawa gipambilin nila ilang mga motor diri tungod kay dili na maagian ini nga lugar.
Hinog na sana ang mga palay para anihin, ngunit inani ng tubig at baha.
Apay wa mga naani dito. Di pa maagian dito ya.
Agian man pero motor di ka.
Motor di ka gino pero sakyanan mga dagko no.
Dako.
So ingon sila didto nga ang kana karon maagian na didto pero kuan pa lang sakyanan nga dagko, motor dili pa daw maagian tungod sa sug kayo. Natambay ni nga sakyanan. Mo ni siya ang nagsurvey kagabi eh. Kay usa man ni siya sa volunteer sa mo ang barangay akong igagaw. Kunya wala ni siya natulog tungod kay nakita man niya nga ah, kusog na kayong uwan. Di ba Brad? Kagabi eh, lutop no, asa man? Ina nakalawom kagabi eh, no? Ano ba? Ate zoom kami. So nga nakalawom kagabi oh. Mo ni ang mga humay oh. Napa ni nahibilin didto. Brad no? Kani ba?
So kayo. Ang problema na ni tangkal ng levelin ng manok wa na. Duha ray daan ni nawa og ihaw. Lom gud dito ba? Murag dagat oh. Alas otso sa gabi eh, dako ni daghan kayong mga langgam nga lupad nga saba kayo padung adto. So kay baw na gyud sila no nga naingani may tabo. Nangadto to sila sa safe nga lugar. So karon namin nakit-an diri guys ang ilang balay tuwa na ngadto. Unya naibong mi dito sa layo-layo lang na may nag kanang giguyod nga sa pangani. Ref man na no. Ref na no, ref. Lam kay dito Jard. Lam kay ngadto.
Laom dito ay. Ginapadughan ako.
Dughan lagi. Si mga sud ana.
Tuba. Tuba kay nag-order.
Aw tuba.
Kay nag-order.
Order no.
Oh.
Karon, karon na.
Oh, ya aton pa.
Baha man o bagyo, kumikilos pa rin ang iba dahil kailangang may maipantustos sa araw-araw.
So grabe no, diskarte diskarte na lang taani nga nga aron na makatabok lang ta ba. So kay di man kay baw mo langoy. Unya gilantan sad ang ang asawa na to tong usa ka amigo. Unsa day sud ana te? Unya gikan ka ngadto sa dapit sa sapa.
Oo.
Wala na mo ni bakwit day.
Oo, kay naghipos tag dinhi sa mong hayop na ang ako ganing ang manok nga siyamo di anay. Na ihaw na. Balik man.
Ha? Adlok. So wa katabok siya oh. Adlok siya kay laom man ko na diha dapit una.
Tabo ka ta?
Ambot uy uy uy. Basig di ta katabok.
Punungan.
Ay di lagi ta katabok diha bro.
Ato na tanaw ng motor.
Kay law mas sa tuod tanan law lagi kayo.
Diha ah.
Oh, kagabi lagi.
Indo.
Mabo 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 na kaya na. Oh, wala mo.
Kaga kagabi eh no. Tagapahawak.
Oh, ito lagi. Lam kayo.
Haron musod ta diha. Pwede ta musod.
Lam kayo diri na karon na kay nini.
Sud na gani oh.
Oh, og wamo lagi ablian.
Ang kuan. Oh.
Ah, lapaw sa diri sa kuan.
Lawom gyud ay. Kagabi eh, mas lawom ni no kay
Lam kayo diri. Law ko diri. Wala pa. Hapit mo apo da kana kanang ngilo ba?
no lagi.
Ah, pagmata na mo gabi la una. Ah, humay na mo diya oy, baro puro na hapit ang matawo.
Indo.
Puro na ano?
So humol ni mga humay.
Na, tanawa na diya. Ito, laom kay na.
Wa gyud.
Hmm. Ano diri na?
Kana nalapasan na di ano.
Oh, lapas ina tanan.
Ah, water bed ay.
So daya ya. Lisod po diha no. Mo gani. Inyo mga T V, mga appliances. Ah, gisaka na. Wa gyud na nga mo ganing rep gani dayungan na mo oy. So, grabe ang lawom mare diri no.
Ko tagiablihan na mo ni.
Sog pa gyud kayo.
Ko kayo eh.
Tagahawak. Mo ni ang sitwasyon karon diri sa uh, resulta sa bagyong Opong. Basa na koy? Ko? Nabasa na?
Tayo ay. Nagupa ang walang balay doon.
Kayang. Mo ni ang sitwasyon karon diri sa bagyong Opong. Tagapasang tubig gabi eh.
Gabi ito ya, di ay taga paduga.
Taga Padughan?
Oh, lang riya riya.
Lom gyud diri no.
Tubig taga patuda riya.
Kap. Pila nga to ang kuan? Pila to mga evacuees nga kagabi eh?
Daghan ang diri, daghan hasta sa may kuan, sa may barangay ho, sa may daycare center, health center o ah multi-purpose dito daghan ang natod gabi.
Mga pila ka pamilya? Gibuhian man daw ang kuan. Gibuhian daw ang damong ning lawom. Mo tay isto istorya sad ba?
Ano ka, di ka siguro kay sa kapusog sa
Oh, di ta siguro po no. Lawom gyud no. Nagbuntagay man gud.
May nagsasabing nagpakawala ng tubig ang dam kaya lalong lumalim ang baha. Kaya't pupuntahan din namin ito upang alamin.
So dinhi gabi daw kani nga mo ang gibarugan karon ni Louie, we, di ba? Kini kuno kani nga ra padong ang tubig dinhi tagapahawak. Ingon sila sa mga residente tungod sa kalawom ug kakusog sa tubig, daghan kayog mga balay nga labo na sa ubos nga na-damage gyud. You know? Tagana. Kani mo'y luoy kayo diri oh, kaning mga ang kaning mga humay nga imbis nga anihono na unta. Oh, harvester. Kani siya harvester ni. Ay, to'y harvester oh. Na di harvester nga na stock didto. Ay.
Sa gitna ng mga tanong tungkol sa dam, lumilitaw din ang mas malalim na usapin, ang kakulangan ng maayos na flood control, sapagkat kung maaga pa lamang ay naagapan na ang pagbaha, hindi sana ganito kalaki ang pinsala.
Sa ganig ing mabaw-mabaw na gani ni diri oh, pero kusog gyapon ng sog. No? Yes. Mo ni ang tangkal ni sa manok. Ang kuan ani, ang manok wa na. Gabi mga diri. Hawak. <coughs> Na kuan na ni boss na wala ni na kuan nagtubig no.
Wala.
Ha?
Naligo na.
Ubo.
Naligo na. Lutaw-lutaw na dito. Ligo na gani.
Sus ang mga humay oh.
Tama na gyud mo. Pamanik powder rose to ay.
Grabe bulog sa tubig oh. So mo ni ang Barangay Kasilion <laughs> padung kang Kiason no. Nilapaw sad ang tubig. Sakop na ni sa Bilyaw, tanawa pa yago. Bungkag. No, humay no. Paling luoya. Nindot ra pa gyud unta ni nga tubo nga humay karon wa na. Barato na, mahal kayo ang gasto sa pag spray, abono, pag-atiman. Unya barato ang humay, gibaha pa gyud. So pangitaan unta ni paagi no. Sa gobyerno nga unsay solusyon ani. So kay ganahan man gyud mi moadto. Brad, ganahan man gyud ta moadto sa dam. So ato na lang ni taakon.
Motor na lang.
Pila bayad ana, boss?
Zero one fifty mo.
Inyo to motor, ma'am? Pila bayad? Ingo fifty. one hundred ay. So ato tan-awon diha ang dam og unsay sitwasyon sa niaging uh, bagyong Opong.
Paano to no?
Ang gikan sa dam nga tubig tin-aw. Brad, duwa ta go Brad. Basig maanod lawom ra ba na diha. Lo. Hmm? Patay. Yay. Lo. Hmm? Lo. Hmm? Ka napakaangas talaga. Moro ni motor nga ni Songsong diri. Sa tanan mga motor diri isog gyud kay ni.
Wala may motor.
Hmm?
Di lang sa Brad.
Okay kayo.
Sa usa ka oras na mong pagbaktas, nabot na gyud mi. Di ba? So mo ni ang dam sitwasyon karon, nag overflow na siya tungod sa uh, twenty-four hours siguro to nga pag-uwan. Uh, kita oh. Nag-overflow na siya. Na nata diri sa area ang Hibulangan Dam. So wala gyud ka pugong ang kusog nga pag-uwan sa resulta ni bagyong Opong nga ni overflow gyud siya. Wala ka pugong ang dam nga sa tubig. Kung imong tan-awon diri tungod sa kakusog sa baha ba, sa kakusog sa uwan ba, wala na gyud kapugong ang tubig, ni overflow na gyud siya. Di naman siya mapugngan mo na nga siyempre moagas gyud siya, mo overflow gyud siya. Oh, mo na nga ngadto padong ni ubos adto sa Kasilion, Hibulangan, sa Tua.
Ang usapin ng pagbaha ay hindi lang nakasalalay sa pamahalaan. Oo, kailangan natin ng mabuting lider, mga handang gumawa ng plano para sa flood control at disaster response. Pero bahagi rin tayo ng solusyon. Simula sa simpleng tamang pagtapon ng basura, pakikibahagi sa paglilinis, at pagiging responsable sa ating komunidad. Sa huli, ang laban kontra baha ay hindi lang laban ng gobyerno. Ito ay laban nating lahat.